Hello mga loves! Nagbabalik naman po tayo dito sa ating Sharing is Caring. Ang topic lang natin today ay bawal nga po ba mag-share ng mga content sa ating mga kapwa creator? So bago natin tutunghayan yan, kung bago ka po dito sa aking page, please don't forget to follow me. <laughs> Ayun. So mga kalalabs, marami na po ako nitong napanood or na-curious din talaga ako kung bakit nga po ba nasabi ng ating mga kapwa creator na mga nagtutorial na bawal mag-share ng mga content. Nang dahil po dito sa account and entity recommendation. Ito po, kung gusto niyo mapanood or mabasa ng kumpleto na artikulo nito, makikita po ito sa ating page recommendation. Nandyan po natin yan makikita sa Learn How Recommendation Work. So, ito mga kalalabs, sa account and entity recommendation, dito po natin or dito po sila nakabase sa number two. Itong sinasabing repeatedly and or recently share content, including the names or cover photos associated with groups or page. So, yun yun. We try not to recommend across the category described in the content recommendation section above. So, yun ang nakasulat sa number two. Pero mga kalalabs, nakalimutan po nila intindihin ang salitang ito. Ayan. Ang section above. Nakafocus lang po sila sa mga words ng number two sa account and entity recommendation, pero nakalimutan nila ang sinasabing section above. So kung sinasabing section above, it is the uh, ano nga ba to? Artikulo na nasa ibabaw nitong account, uh, account and entity recommendation. So ang sabi nga po dito, content recommendation. So itong content recommendation ay nasa section above. So ito nga po yon. Ayan, ito po yung kabuuhan ng aking uh, ng artikulo na yon. Ayan, scroll natin or hanggang hanggang dulo, dito nyo po makikita sa learn how to uh, how recommendation work. Kung paano i-recommend o nire-recommend ng ating lolo ang ating mga content. So mga kalalab, sinas sinasabi dito content recommendation section above, ito po yun. Yan. Yan po yung sinasabi at yan din po yung sinasabi na mga bawal. Yan, nakikita nyo yung nilagyan ko ng mga arrow, yan po yung mga bawal na hindi pwede nating i-share sa ating mga timeline. Pero hindi po sinasabi na hindi po tayo pwedeng mag-share sa mga content sa ating kapwa creator. Dahil katulad ko nga po, kahit uh, mataas na ang aking followers, nagsishare pa rin po ako sa aking kapwa creator. Hindi po ako madamot sa aking wall. Hindi po yan pinagbabawal. Dahil bakit nga po ba nilagyan pa ng share yan ang ating mga video kung bawal mag-share, di ba? Dahil kung hindi po tayo magsishare, Ito po ay nakadagdag din po to sa ating engagement, ang pag-share ng mga content, lalong-lalo na informative, funny, or inspiring, whatever. Basta engaging siya na mapanood dyan sa sarili mong wall at na makapag-react, makapag-comment, ito po ay belong sa engagement mo. Ito rin po ay makakatulong na ma, ano nga ba yun, mapansin yung account natin. So yun po yun ang pag-share ng mga content sa kapwa nating creator. Hinding hindi po yan pinagbabawal. Again, ang sinasabi ko po, nakalimutan lang po ng mga nag-tutorial ang sinasabing section above. Yung content recommendation section above. So, nasa ibabaw yon. Yun, ito po yon. Mga kalalabs, tandaan nyo, itong may mga arrow na to, yan po ang mga pinagbabawal na hindi natin ma-share sa ating account dahil madadamay po tayo. Bakit nga po ba madadamay tayo? Nang dahil po dyan, parang sinasabi na, na rin natin or tinotolerate natin ang mga content na hindi naman kanais-nais panoorin ng tao. Natutuwa tayo pero yan po ay violation po yan. At madadamay tayo kung tayo po ay nag-share ng mga content na sinasabi nga po dyan sa content recommendation na pinagbabawal na i-share sa ating wall. Pero again, sasabihin ko po sa inyo, hinding-hindi po bawal mag-share ng mga content sa ating mga kapwa creator. Ito po ay may engagement din po tayong makukuha. So mga kalalabs, yung mga uh, mga tutorial na nagbigay sa inyo ng maling impormasyon na hindi kinuha ang tamang impormasyon. So, kung gusto nyo pong malaman na kayo mismo, dito po natin yan makikita sa ating profile recommendation. Nasa Learn How Recommendation Work po yan. Diyan po natin makikita ang buong artikulo niyan para kayo na rin po mismo ang makakita or makabasa ng buong artikulo. So, yun lang po, dapat intindihin po natin bago po tayo magbigay ng impormasyon sa ating mga kapwa creator. So again, hindi po bawal mag-shares ng ating mga kapwa creator content kung hindi lang din naman po lumabag sa mga batas para hindi po tayo ma-community standards din ng ating lolo na hindi tayo madadamay. So ang pag-iingatan lang po natin yung mga violation ng mga pinagbabawal, yan po ang hindi natin isi-share dahil madadamay po talaga tayo, lalong-lalo na sa mga nudity or something, yung mga nilagyan ko nga po ng arrow. Yun po yung mga bawal. So yun lang po ang topic natin for today mga kalalabs. Don't forget to follow me. Naidz T V ay nagsasabing sharing is caring. Bye!